So ngayon mga kalab ay nakarating na po kami sa bahay namin mga kalab. Alam po ninyo mga kalab, ngayon ay Pasko na po talaga mga kalab. Ito po yung handa namin mga kalab. May nagbili po kami ng isang buo talaga na manok na forty-five days. Tapos tatlong kilo yung karne. Tapos dalawang kilong pansit. Yun lang po yung mga ingredients. Ayan, mga ingredients po ay ayan, makikita nyo yan mamaya kung paano po lutuin ko yan. So ito ay napakasimpleng handaan lang mga kalab, at least na masaya tayo at paiway tayo sa mga disgrasya dyan. At ito pala mga loaf bread. Ito po. At may palaman. So nagbili kami ng apat na loaf bread. At ito, palaman. So ganyan lang po kasimple yung handaan namin ngayon mga kalab, no? So titibuin lang natin yan ngayong bagong tuig. Itong manok mga kalab ay ano, isusubak natin dito sa pansit. Ihalo natin sa pansit mga kalab para mas dumami ba. Dolo lang, dolo. Dre. Ay, kadlok eh. Dre. Isa may pangan niyo. Pangan mo na
Iya kay John Mark ang ako kay Vincent. Kay sa dyan taknaan, dapit sa kahimayaan, maurayong nakita ang panagway na masanagon, bulan ng bulan, ang tagbalay na iyawitan, awit sa lando. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you, thank you. Ang mabait ninyo, thank you. Salamat tol, salamat tol.
So ngayon mga kalab ay nagbili din kami ng spaghetti mga kalab kasi pangpahaba yan ng buhay, pangdagdag pahaba. O, ito ilalagay natin. Nagpakpakulo na kami dyan ng tubig, may mantika pa.
Ta, ta.
Si. Kami na magyag hotdog dre.
Basig da ata maklay.
Tarawa bing tarawa. Sige, tarawa. Tara bing.
Lang.
Ah.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased.
B. B. Merry Christmas, B! Pasko na.
Pasko!
Christmas na.
Pasko, Pasko.
Mag-eat na ta.
Huh?
Ayan, nakatulog po kami dito mga kalove. Ayan.
Makakain.
Ma- matanong ko lang talaga mga kalove, bakit parang mas bongga talaga yung sa New Year, no, kaysa pag ano ng twenty-five mga kalove sa Pasko, no? Ang tanan relihiyon na abot tanan ang New Year, no?
Oh, yes.
So lahat po ng mga relihiyon po is meron talaga silang New Year, pero sa Pasko is wala talaga. Kaya siguro ganun. Nakapalibot din sa amin dito, may, may minsan hindi sila mga Katolik po. Kaya talagang masasabi natin na talagang medyo ano po yung New Year po mga kalab, bagong taon. Ngayon po ay meron po kami dito, ipakilala mo Jazel, ipakilala mo kung ano ang mga ano natin, tapos kuanan mo ng taklob.
Meron kaming Maja Salvador. <laughs> And meron kaming sugpo and ano na dati? Ah, carne, pork, and ano pa to?
Karne ay. Pansit.
Pansit ni Kuya Franz. And syempre guys, di na hindi to mawawala sa Paskuhan at handaan guys!
Ang spag Ang spaghetti ba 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 ba.
Oh, spaghetti pa ba ba pa ba. Diba?
Ayan.
Uh, Merry Christmas in the happy Halloween. <laughs>
Halloween di ha. Yan na, Bi.
Pasko na, be.
Pasko na dahil?
Si Bibi, Pasko na.
Ay, birthday na di ay. Sino ba?
Nakaboto na?
Ano kay way way kuan.
Sil! Sil! Merry Christmas, Sil!
Merry Christmas! Ano na?
Uy, Pasko na!
Ano na, Day?
Uy!
Ito na kay matug na ta.
<laughs> Bago na, matog na.
Ano na, Day? Matug na. Kay matug na.
Uy, yes,
Ah. Ha?
Ah. Kaunat na.
It's so good to see you again, to see you again.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
So ngayon po is kainan na!
Wala na nagluto.
Alright.
Luto.
Alright.
O kasi magluto ko.
Memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new.
So ayan, happy happy Merry Christmas! So ayan, so walang masyadong ganap po sa pag-celebrate po namin ng Christmas mga kalab, no? Kasi sobrang busy talaga, lalong-lalo na po na kami po na syempre nag-shoot din po kami sa mga ano namin dito sa mga vlog namin, like sa uh, video shoot sa aming Christmas music video. So pa- talagang medyo hindi talaga kami nakapag-prepare sa aming Christmas celebration talaga, lalong-lalo na yung family namin talagang sobrang dami at di kasama yung family namin, di ba, sa dahil syempre si Mama Inday, meron siyang ginagawa doon, madaming nagtit- nagtitinda sa kanya. Tapos si La Mama Bibi din, yung fish pan din. Ayan. So bawing-bawi na lang po tayo sa Christmas. I mean sa New Year po. Then syempre abangan niyo po yung uh, ano namin mga kalab, Christmas music video kung, na, kung mapano, nyo, napanood nyo naman po or hindi pa napanood kasi mag-ano tayo dito sa video kasi I know late itong ma-upload kaya pagpasensyahan nyo na kung talagang late na ma-upload. Kaya maraming maraming salamat po ta- talaga sa lahat po ng sumuporta sa amin mga kalab, no. Kaya abangan nyo po yung music video namin or kung naabangan nyo na, kung lumabas na po yung video namin, maraming maraming salamat po sa suporta. Maliit man lumaki yung views namin, okay lang at least. Yung importante po, kahit na grabe yung effort, at least deserve naman din po, mahandugan po ng mga yung pang Christmas po talaga. Kaya maraming maraming salamat po sa New Year po natin. Abangan nyo po ang ating celebration. Yan po ay talaga makapag-prepare na siguro kami kasi hindi na kami busy po sa shoot talaga. Grabe, sobrang busy po talaga ng December. Oy, ayan. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po na nanonood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel. At kami ang FRANULY Love Team na nagsasabing dapat love lang. Bye!
Sapagkat kayo ang aking tahanan, ako ay nananabik sa iyong pagbabalik. Sa araw ng Pasko, ikaw ang gustong regalo. Nagniningning ang aking puso Dahil magka